Hala, tura. Yun mga kadol, UFO.
Dalawa. Oh, yung iba hindi nag-ilaw oh.
Eh, nga sampol nga. Ano, oh. Ginanon ko ba?
Oo.
Anak ko, sabi ko nga, pare, pag ganon ko, ginanon niya rin. <laughs>
May putyukan.
Bro, mga alien bro! Laser bro! Oh! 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 Ah! May mga sundalong alien! Tago bro! Oh! Tago! So yan mga kadol, magpatuloy po kami po mga kadol, pero bababa kami mga kadol, no?
So mga ka-idol.
So medyo patungo po kami sa kabilang bundok mga kadol. Pero dito po mga kadol, nagsimula po kami dito. So sabi po sa kaibigan po namin Dore at saka ni kaibigan Rako is ipagpatuloy po namin sa pagpahanap sa ibang kasamahan po nila. So oh, sige bro.
Alerto ka, mangkiting. Talaga tayo.
Oo.
Sa likuran bro ah.
Yan. Alerto tayo mga kadol. Hindi natin alam ba kung may paparating na kalaban ba, no. So medyo po ay, ito po ay mission pa rin sa amin, sa mga kaibigan po namin. Sana is may makita po tayo mga kaibigan natin na pinapahanap po ni kaibigang Dore at saka ni Rako.
Uy bro, kalabang alien bro.
Bro. Uy, uy. Uy, la, la.
Ibabaw.
Oops.
Tayo. Sa babaw bro, sa babaw.
So yan mga kadol. Yan mga kadol. Yan, uy po mga kadol. Tago ba tayo dito?
Ang dami sila pero walang ilaw yung iba. Bago muna tayo sa magiting. Nakita mo yun kanina?
Oh, nakita ko bro.
Kita mo?
Oh.
Grabe, laganap ba talaga yung mga kalabang alien?
Kaya nga naghahanap din sila sa mga nawala na mga kalaban din nila bro. Yung kaibigan natin.
Kaya nga.
Kaya kailangan natin maunahan sila bro. Para maano ba, masipti sila.
Lalo na't meron na silang mga sundalo na ipinadala dito.
Oo, kaya nga. So ayan mga kadolis, magtatago muna tayo dito.
Dito sa bro. Sarili mo.
Ano natin, hamikin natin yung mga UFO.
Dito na tayo sa lang.
Kasi paano palaging nag ano, na doon sa ibabaw mga kadol.
Hindi talaga, nandito tayo sa bundok. Yung mga insekto dito. Bali lang mo, yung makakasagupa talaga. Uy, bro.
Ayun, ayun, nagpakita na naman, Mangkiting.
Ano bro? Nasaan bro?
Ano?
Ala, tura.
Ayun.
Yun mga kadol, lipo.
Dalawa, tatlo.
Yung iba hindi nag-ilaw oh.
Marami sila. Pero yung iba na parang nagmamasid lang.
Baka may binababa na sila ha.
Ayun, napatay sila ng ilaw. Wala nang nakikita. Grabe bro, delikado bro. Mas, kung delikado yan, mas lalong delikado yung mga kaibigan nating alien yan.
Kaya nga. Kasi may namamatay na sa kanilang kasamaan eh.
Kaya nga.
Ay, tignan mo doon. Ang ganda oh. Yung walang ilaw.
Ano ba, nasaan yung flashlight mo, Sarge?
Ha?
Ha?
Dito sa loob.
Akala ko nawala na.
Bro, delikado to bro kapag mayroon ng mga sundalong alien dito sa lupa, sa ano, bundok, malilisirin tayo.
Kaya mag-ano tayo, iwasan
Lilisirin.
Baka may laser ba?
talaga natin yan, magtago talaga tayo.
Tayo ano sa mga damuhan.
Kasi ano,
Tago tayo sa mga saging ba?
may mga ano na, may mga sundalo nang pinababa dito sa lupa.
Titignan nyo lang bawat gilid. Ano nangyari na?
Ito yung tinamaan ng dito, Sarge, talagang sunog na sunog talaga, Sarge. Yung nakaraan pa tong mga
Oo, kita ko.
Bro, bro.
2 linggo na siguro yung lumipas nung tinamaan ito.
Bro Docs. Baterya be.
Battery.
Parang may pumupukpok ng banda oh.
May pumupukpok.
Sige, ito yun, nalubat pa yung battery ni Mangkiting. Ito bro.
Yung mga flashlight ko, yung mga sponsor bro, sayang na yun.
Ha?
Yung mga na binigay sa mga viewers po natin ba.
Bakit?
Nasisira na, hindi na nagagamit.
Di ba bro, kasahod ka ngayon bro?
Wala akong sahod ngayon.
Ha? Malaki na yung ano bro, dollar.
Wala.
58 na.
Oh, 58.
58 yung dollar ngayon?
Hindi.
58. Ito oh, 58.78.
Magkano pa yung dollar mo?
Kunti pa, kuan pa. Mga $30.
30? So, kailangan mong makaabot ng 100. Kailangan mo pa ng 70.
5 buwan talaga bro, ayos yun.
Bro, gusto mo maabot yan ng 100?
Bakit bro?
Ha?
Oh, gusto bro.
Gusto mo?
Gusto talaga.
Gusto mo talaga?
Oo.
Mag-ano tayo bro? Magnakaw tayo tapos ibabangko natin.
Puti kamay. Para tayo si Lupin the Third yan.
Bahala, wala akong pera bro.
Basta hindi ka lang magnakaw talaga bro.
Ano lang ako, mapay mag ano tayo sa bundok. Doon tayo mga ano, mangitan, maghanap buhay ng mas maganda.
Bro, bro, bro. Bro.
Saan?
Tunog, tunog.
Oh, patay ang ilaw.
Huwag kang turo ng turo, Sarge.
Bro, baka maputo yung tulo mo bro.
Tunog.
Huwag kang turo ng turo ba? Baka ano ka dyan? Ano ito? Baka alam mo ba yung kwento ng Santelmo Mangkiting?
Ano ba to si Sarge? Oh, hindi.
Kapag itinuro yan, dadami sila.
Sibog na bro, sibog bro.
Ganun ba bro?
Oo. Yung Santelmo, kapag ginanon mo, tinuturo mo yan, dadami yan sila. So, pag mo tinuturo yung Santelmo, halimbawa, may nakita ka Santelmo, may Santelmo, may Santelmo, <laughs> Santelmo, may Santelmo, tinuturo mo.
Pagang.
Yung Santelmo, dadami yan. Dadami yan, yung isa magiging dalawa, magiging tatlo.
Ganun ba bro?
Ako rin meron akong kwento.
Ano yung kwento?
Ano kwento mo?
Yung bang ano ko, yung bata pa ako noon, siyempre, ulan.
Ano? Tapos ano nangyari?
Di ba pagkatapos ng ulan, may rimbo.
May baghari.
Oh, ano yung tawag doon?
Baghari.
Bahaghari. Tinuro ko.
Itinuro mo. Tapos,
Sabi ng kasamahan ko, ay yung ano ko, classmate ko, nag-aaral pala ako noon ng grade 1.
oh,
Huwag mong ituro, maputol ang kamay mo.
Oh, ginaganon yung ulo ko.
mapuputol yung kamay. Tapos,
Puto, good.
Sabi ko nga, bakit? Huwag mong ituro, Kim. Bakit nga? Baka maputol yung daliri mo. Kaya ngayon, hindi ko na tinuturo.
kaya, pero bakit ganun yung kamay mo?
Ewan ko na yan, ang Sarge Liit. Kapag nagpipicture, ganun talaga oh. 3
Anong tinatanong, anong ibig sabihin? Kasi may nakikita akong ganun sa larong basketball kapag tapos tumira ng 3, tapos na shoot, nagaganon, nagaganon, o nagaganon.
3 point, 3 point. Hindi, ano yan? Pag ganun din na sign, dalawa yan.
Ano, pera?
Hindi, <laughs> oh, pwede rin pera.
That's, di ba ganon?
That's money, money.
That's, pera. Ano pa yung iba?
Yung iba, no, kalokohan lang yung kasamahan ko dati. Yung mga kaano ko lang ba, kakaraan ko. Pag ganun lang isang kasamahan ko, yung isa kasamahan ko rin gumanon, papa.
Oo. Ganon, tapos ganon.
Oh. Eh, isa nga, sampol nga.
Nga.
Ano, oh. Ginanon ko ba?
Oo.
Anak ko, sabi ko nga, pare, pag ganon ko, ginanon niya rin. <laughs>
May putyukan pa.
Bro, mga alien bro! Laser bro! Oh! Oh! May mga sundalong alien! Tago bro! Tago! May tamaan, tama kayo?
Wala, wala, wala.
Oh, grabe yun. Ang daming laser nun.
Yung mga kadol. Bro, yung mga alien bro.
Ha?
Alien na nasa lupa.
Nasa lupa?
Ginagamitan tayo ng laser.
Ha? Yung, hindi pala yun UFO yung tumitira.
Oh my God.
May baril sila.
May baril ba? May baril.
Yung alien na nandito sa lupa, yung tumitira ng laser.
Oh, yun.
Ala! Naku!
Buti na tayo natamaan.
May baril ba? Paano natin yung lalabanan yan?
Hindi kami nilalaban.
Buti, ano bro, maggamit kita ng baril bro.
Magdala tayo ng baril?
Baril.
Ano bang... Maganda sana kung yung baril natin, laser din yung bala.
Kaya nga, wala eh.
<clears throat> Sige lang bro, baka magawa natin yun.
Para ano?
Magtatanong tayo sa kaibigan natin kung anong magandang gamitin.
Kuya Dox, naalala mo yung ano natin?
Oo.
Bantay bro.
Oo.
Di ba, ay, hindi sila matatablan sa ano?
Baka bigla na. Looter.
Tubig? Oh?
Natablan bro, di ba? Natablan, hindi ba natablan?
Natablan nyo?
Pero paano natin maaabot?
Ano, yung sinabuyan natin ng holy water, nung nakaraan natin explore, yung una natin sila na enkwentro, hindi ko sure kung nasaktan sila, basta nung inano natin ng holy water, umatras.
Kasi sobrang layo yan.
Yan, pumalayo. Lumayo sila, para siguro nasaktan rin sila nun. Baka pwede yung holy water, no?
Ito mga ginagamit natin dati sa dati sa kuwan.
Ha?
Ano yun bro?
Parang may biglang sumabog ba?
Ha? May putok?
May putok.
May putok?
Try kaya natin, gamitin natin yung ano. Kung may baril sila na laser, yung baril din natin sa
Wala man. Ano bro ba? Pero ito yung ginagamit natin, ano bro? Mga pusil.
ano nga, yung sa bandi, ano ba, sa mananabas ba?
Sa Manabas. Gwapo.
Meron pa ba yun?
Ay, yung water gun. Yung water gun.
Yung water gun. Meron pa ba yun bro?
Meron pa ba?
Oo, nandun pa ba yung water gun? Sobrang tagal na kasi nun.
Siguro mag-iisang taon na rin yun. Kung nandyan pa yun.
Tapos yung isang water gun, nasira pa yun.
Try kaya natin.
Ang sa akin, wala na.
Wala na pa yung water gun.
Sira na.
Mas maganda makausap natin yung mga kaibigan nating alien para malaman natin kung ha?
Ano kayang mas maganda, no?
Kausapin nyo.
Usapin natin, no? Tawagin natin.
Pero
Problema ngayon kung
Busy pa kasi yung kaibigan natin.
baba lang yun. Di, baba lang kayo, baba. <clears throat> Huwag tayo dito makipag-usap sa kanila.
Pwede, pwede.
problema kung sobrang ilap nila, pero ano, hanapin natin, tawagin natin na magpakita.
Sige, sige.
Sige, sige.
Try kaya natin doon sa baba.
Sige, pa doon tayo, palapit tayo sa baba.
Doon sa may, parang may kubo doon ba?
Oo nga, doon tayo. So mga kadol, no? Maibig lang mga sundalong alien, no? Yung kalaban sa kaibigan natin, Duri. At saka ni kaibigan Rako.
Ingat bro.
Nandito po sa lupa mga kadol, binaril po tayo ng laser. Baril, hindi po yung UFO pong nagano sa amin. Yung nagatitira po sa amin, yung mga alien na din. Yung mga binabagsak na sundalo dito.
Kailangan natin mag-iingat kasi hindi po to biro mga kadol. Yung kapag ganitong explore na kapag gabi, hindi natin makikita ang daan kapag tumatakbo tayo mga kadol.
Parang tawagin natin yung kaibigan natin.
Parang nandito po yung kaibigan ko mga kadol.
Kaibigan, kaibigan Rako.
Kailangan natin tawagin.
Kaibigan?
So,
Mabuti kaibigan, dumating ka.
kaibigan Dori, nasaan ba kayo? Pwede magpakita ka at mag-usap tayo?
Pala. So kaibigan, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa.
Ay, butin dumating ka kaibigan. Ay, ito po ay may tanong po ako sa iyo.
Meron akong tatanong para sa inyo.
Marami na po mga sundalo dito po sa lupa. Yung mga kaaway nyo at hinabol po kami at niliser.
Paano po ba namin pwedeng labanan yung
Oo, kanina lang.
palaban kami sa kanila?
Paano po, kaibigan, paano po namin, kailangan po namin proteksyon at paano namin, ano yun, paglaban ng sarili namin.
Ganun po ba? Laban niyo po yung holy water.
Ano bang pwedeng
Yung holy water, kaibigan, yung holy water.
pangontra sa kalaban din?
Kaibigan natin, pero
Ganun po ba, kaibigan?
paano po namin gagamitin?
So yun mga kadol, pwede pa din ano, yung mahiwagang tubig.
Hindi na po bahala.
Kaso lang is yung ano ba, wala tayong water gun. So paano to kaibigan is hindi namin maaabot dahil sa sobrang layo.
Sige, sige, kaibigan.
Palapitan. Paano kapag ano, makikita po kami?
Maraming salamat. Ngunit namin,
O sige sige, gawin na po namin paraan.
namin yung holy water.
At para ano po, para may pangontra po tayo. So yun mga kadol, alam na natin kung ano po yung pangontra dahil po ginagamit na namin yung mahiwagang tubig.
Ano yung pwedeng labanan Ano po?
So nakita po daw niya yung pangontra po, yung
Ano po? Hindi So, ako po, maraming salamat.
mahiwagang tubig na sinabuyan po namin yung mga kaaway po nila. Yun po yung gagamitin daw namin. Pero po is wala kaming gamit, no? Wala tayong water gun. So sige sige. Sige kaibigan, maraming salamat po. O sige sige po. O mag-ingat kayo palagi.
Kaibigan, isa lang po talaga
Oo. Patuloy pa rin namin hahanapin po yung kasamahan.
O sige, sige kaibigan. O hindi po kami humihinto. So tutulungan po namin kayo. O sige, sige, sige. O maraming salamat po, kaibigan. O sige, sige, sige. So yan mga ka-idol is ganito po mga ka-idol. Yung pong sinasabi po sa kaibigan po natin, yung ginagamit po namin na mahiwagang tubig is yun po yung gagamitin po namin yung pangontra po, no. So kasi po ay banal po na yun po yung ginagamit po namin na mahiwagang tubig. So ang kaso lang po mga ka-idol ay wala po kaming water gun kasi sobrang layo po yung kalaban, hindi maabot no ng mahiwagang tubig. Ang ano lang po niya sa akin, yung sinasabi mga ka-idol is palapitan, no. So yun, nagmadali po yung kaibigan po natin dahil po marami po silang nikaso po no mga kadol. Kailangan po talaga na mahanap pa nila iba yung mga kasama. Gusto nila magpalakas dahil po hindi po na nila na makikita. Kaya napatulong po sa amin mga kadol kung sa pagpahanap sa kasamaan po nila. So yun po mga kadol is hindi na po natin ito pataasin, no. Nakausap natin kung ano na po talaga yung pangontra, yun alam na natin. Kaso lang po wala po tayong water gun. Yun po gagamitin po natin para mas malayo pong marating. So yun mga kadol is ito lang po yung gagawin po namin. Temporary lang po ito. Wala po kaming water gun is yung pong mga yung ginagamit po namin, no, mga kadol. So yun, sana po mga kadol, dito na po, no, at abangan po yung video po na ito at sana ay panoorin hanggang dulo. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo.